Ha?
Masaya na siya. Masaya na kasi mga kababayan, binisita siya sa mga tatlong Maria, si Lola.
Oo. Sabi ko nga, pasyalan natin dahil may pasok sila. Eh, ngayon lang nabakante. Napansin ko nga, tahimik yung dalawa, no?
Parang may pagbabago sa kanila si Lola.
Oo. <laughs> Ano pagbabago?
Ano yung ano, napasok lang kayo sa school, hindi na kayo tumawa? <laughs> Ano? May ano sa school niyo, baka...
Oo nga.
<laughs>
Nagulat siguro sa'yo dahil gwapong-gwapo ka ngayon.
Ha?
Oo. Magandang hapon po sa lahat. Kamusta daw kayo? Sabi nung may nag-message sa akin. Sabi nung isang viewers natin, kamusta daw kayo?
Okay lang.
Okay lang po.
Okay lang po.
Ayan, at ngayon po kasi ay di ba si Inay, nadala si Inay sa ano, sa ospital?
Apo.
Nakita ninyo doon sa vlog ni JTV.
Apo.
Pakisubscribe po pala ng YouTube channel ni JTV. Ayan, at papasyal po kami kay Inay.
Inay.
At doon po rin kay Jipoy.
Nasa ospital pa po si Nay?
Wala na, nandun na sa bahay, kaya pupuntahan natin.
Hindi sa bahay na.
Ayan, at pupuntahan po namin si Inay.
Doon na siya.
Pagaling kay Inay dyan. Huwag ka masyado mag-isip doon sa mga <laughs> iniisip mo. <laughs> Dito si Inay, kaya ganun eh. O, pag nakita kayo noon, lalakas katawan lalo noon. Ha?
<laughs> Apo.
Papatawanin ninyo.
Apo.
Hello, Net! Basta ka dyan.
Kamusta? Kamusta ng buhay-buhay? Hello, Net! Namiss ka na namin. Ito.
Siya namin, Net. Hello, Net. Miss you, Net. Ingat ka dyan.
Ingat ka dyan, Net.
Wow, pares-pares ah.
Namimiss ka na rin namin. Hindi na kasi nakakatawag sa amin dahil wala naman cellphone. Okay lang, basta mag-aral ka lang mabuti dyan. At pagka yung nakatapos ka dyan, pwede ka naman pumasyal dito sa amin. Ayan, at papasyal nga po kami kay Inay. Pagaling ka po, Inay.
Pupunta na po kami dyan kay Nanay.
At kwentuhan ninyo si Inay, ha?
Apo.
Para sumaya. Kasi hindi na nakakatawa yun eh. Patawanin ninyo. Medyo nag-iisip lang kasi si Inay eh. Siguro gusto rin iba yung lagi narito. Alam mo, sanay yun doon sa, ano, eh, sa probinsya eh. Kaya pagaling kay Inay. Mag-alala at pupunta na yung mga backup mo, yung mga Marias. Samahan pa ni Jipoy, lalo na. Ang saya ninyo doon, di ba?
Salamat lang ako si Isa doon.
<laughs> Ayan, shoutout po sa lahat na patuloy na sumusuporta sa aming channel. Ganun po rin sa buong PB Team. Magandang gabi po at pupunta na po kami kay Inay. Papasyalan nga po namin.
Hello po, good evening.
Ayan.
Bibisita kami kay Mother.
Ngayon lang po kasi walang pasok kaya yung Marias ay ngayon lang sila makakapasyal. Nasa bahay na po si Inay at sana po naman ay maayos na.
Wala lang. Ano lang yan, gusto lang matulog <laughs> niya isa sa ospital.
Ano lang naman siya, para alam mo naman pagka may edad na medyo
Hindi, ganun. Nasa lahi po kasi talaga namin yung ano, hypertension.
oo, ayan.
Kaya si inay inagapan na rin. Kaya, syempre, pag tumaas kasi yung BP niya ng ilang araw, kaya, oh, hala, sige, tara na.
Ayan.
Let's go, guys! Bili po si nanay ng prutas.
Oh, yung bibigay ninyo kay Inay.
Apa.
Wow. Bili siya ng prutas. Sayahin ninyo si Inay ha, pagdating doon ha. Pag nakikita si Nia noon, sasaya agad yun eh, di ba niya?
Lalo si Nip, pag bumalik.
Oo. Eh si Ninita, ay siya. Wala na si Ninita eh. Maraming nga nag-ano doon, sana sabi ng mga viewers, sana Net, bumalik ka na. Ay, hayaan na lang po muna natin si Ninita doon sa Davao kasi yun po yung gusto niya, kasama po yung pamilya niya, kaya hindi po natin mapipilit.
Kung makikita ko yan, pag tayong apat yung picture dito, ang dami niya.
Siguro po, antay po tayo ng siguro ilang years ay baka gusto na ulit ni Ninita dito. Payag ba kayo makasama pa niyo si Ninita?
Yes!
Yes daw. Sige.
Tapos na.
Antayin natin si nanay.
Kasi ako ng guyabano, nagkita ako.
Sige ba no?
Ay, hindi pa hinog eh.
Wow.
Papahinugin ko yun.
Anong dala mo sa inay?
Ayan, orange saka ano.
Oh, yan. Ano?
Binilang ko ng patola.
Oh. Ayan. Ayun po si Jipoy. Oh. Wow.
Hi, Chuchay!
Bless kayo kay inay.
Hi, Inay!
Ayan. Kamusta na inay? Malakas na para sa inay ah. Ha? Okay na? Ano? Kamusta daw sabi ng inay? Nakita rin, nabalita kayo rin eh. Oh, ayan si inay. Malakas na daw siya. Ha? Ano yan? Ayan, dinalaw ng ate gusto rin kayo makita. May paso kasi. Kaya ngayon lang kaya pa si Jipoy oh.
Mang Jipoy!
Wow, ganda lalaki ni Jipoy ah.
Ano po?
Parang ganda, nagwapo ka lalo ngayon ah.
Bakit?
Oh.
Nakakrush ka sa akin?
Yeah.
Kala ko Ligawan ka na.
Nagkakakaras pala ako kay Jipoy. Delikado nito ah. <laughs> Ayan, napapatawa niyo si Inay, di ba? Oh. <laughs>
May crush pala yan.
Naputi na si Jipoy ngayon, ano? <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Masaya na para si Inay ngayon, ano?
Masaya na.
Ha?
Masaya na siya. Masaya na kasi mga kababayan, binisita siya sa mga tatlong Maria, si Lola.
Oo. Sabi ko nga, pasyalan natin dahil may pasok sila. Eh, ngayon lang nabakante. Tapos kasama pa si Jipoy. Oh, patawa yan ni Inay. Di ba?
Si Mylene, si Russell. Parang ano na kayo?
Oh, parang ano? Tahimik? Oo nga. Parang napansin ko nga, tahimik yung dalawa, no?
Parang may pagbabago sa kanila si Lola.
Oo. <laughs>
Anong pagbabago?
Ano pagbabago?
Ano yung ano, napasok lang kayo sa school, hindi na kayo tumawa? <laughs> Ano? May ano sa school niyo, baka...
Oo nga.
<laughs>
Oo nga. Si Russell, oh, hindi rin natawa si Russell.
Tawa ano? Tawanan niyo lang.
Malungkot ano?
Oo nga.
Malungkot.
Dapat masaya.
Masaya rin pag nasa school kami ngayon. Masaya nga kami pag nasa school.
Bakit man? Okay, ba't masaya kayo ngayon?
Sabi mo malungkot, may pagbabago. Ba't
May pagbabago talaga. Nasabi mo, parang masaya ka. Ba't nasasabi masaya ka ngayon?
Nagulat siya sa iyo.
Nagulat siguro sa'yo dahil gwapong-gwapo ka ngayon.
Naputi na mukha.
Ha?
Oo. <laughs> Oo.
Bumigay na naman.
Ano? Natawa. Natawa.
Bumigay. Bumigay na naman.
<laughs>
Ano ba yan?
Lalaki talaga.
Oh, lalaki. Lalaki, bakit sasabihin niyo bumigay, inay?
Bumigay. Ano, baka may something lang.
Oo. Kung magaling kung si madam yan.
Lalaki po si Jeff. Nagbibiro lang yan.
Oo.
Biro yun, ano lang.
Pang ano lang,
Papa good vibes lang.
Oh, papag-vibe lang. Kasi si inay, medyo, alam mo naman si inay, nalulungkot si inay, ano?
Nagbibiro lang po yan si Jeff.
Nalulungkot talaga siya.
Nalulungkot talaga?
Kapag hindi siya dumalaw yung mga Maris dito.
Oo. Kaya nga pumasyal yan, ikaw.
Tingnan nyo, masaya na nga si Lola kasi nandito na yung mga tatlong Maria.
Oo. Ah, mayroon pang kulang eh.
Okay po, shoutout ko po kay Ninita, no? So, parang ano.
Oo. Kasi nami-miss din ni inay yun eh.
Ano nang isa pala yun si Ninita? Okay po, shoutout po kay Ninita sa Davao.
Oh, nami-miss din si inay. Oo.
At saka Nandito lang po si Lola para na-miss ka rin po ni Lola.
Oo, namimiss talaga yun kasi kahit nga sila namimiss nila dahil pagka weekend kasama nila yun. Pagka lalabas, punta sa labas. May pupuntahan ka ba bukas?
Bukas, hindi ko alam.
Kulang lang sa pasyal yun. Papasyal natin si Inay.
Pasyal sa ano, bukas?
Oo, papalakas pa si Inay eh. Pag malakas na.
Pampalakas pa na.
Kasi gusto niya namamasyal siya eh.
Pag lumabas si Lola, sasama din ako.
Oo nga. Kasama yung Maria. Saan niya? Saan natin dadalhin si Inay?
Dabilan.
Wow, Dabil.
Dabilan? Ang layo. Saan yung
Nakapunta
Papunta ka na nga.
Dabilan?
ka na ba doon?
Nakapunta ka na dun eh.
Parang narinig ko lang yun.
Pumunta siya dun.
Hindi pa nakapunta.
Ha?
Nung wala kayo, pumunta
Ah?
Papunta na yan.
kami doon. Kasama sila Apple tsaka si Grace.
Ay, oo. Nung kasama si Apple, nung tayo, yung maraming tao.
Doon sa Cavite?
Doon pa kayo na
Oo.
Cavite
Oo, ayan.
Yung maraming tao.
Cavite.
Doon sa ano yung bumili, yung namasyal tayo doon.
Hindi, pupunta tayo sa Batangas. Kasi gusto na Inay pumunta sa tabing dagat eh.
Opo, sa Batangas. Tabing dagat. Ano,
Doon kay na Princess?
kumatay ng ano, isda.
Hindi, iba yun.
<laughs>
Iba yun.
Maganda doon pumunta.
May kamukha yun ni ano oh. Ni Marjorie.
Uy, kamukha ko, ah.
Saan yung babae?
Iyan, nakadilaw.
Hindi oh.
Oo nga.
Medyo.
Makinis kaya yan.
Parang kamukha ni Maylin, yan, ganyan ang buhos, ang ano niyan eh, di ba?
Yung mata. Yung mata, ano ni Marjorie?
Oo, ganyan oo.
Marjorie.
Hindi.
Wow, ayaw naman sa... <laughs>
Yung mata.
Marjorie, anong Marjorie?
Yung ano, scholar.
Parang meron nga siya.
Marjorie.
Sa mukha, yung shape lang ng mukha niya.
Scholar?
Tsaka yung mata. Demo.
Yung anak ni ano, Badiday?
Yung dito niya, kasi buhos mo yung dito niya.
Hmm.
Ate Badiday.
Hmm. Ayan. Kwentuhan ninyo si Inay.
Nakapasok ka na sa school mo.
Saan? Karaan pa, tagal.
Tagal pa.
Nakaraan pa ako eh.
Nakaraan pa.
Eh, si Jipoy, malapit na pasok mo, di ba?
Kaya nga, ano ko ba?
Malapit na pasok ni Jipoy. Ano niyo? Batiin niyo si Jipoy.
Kailan kuya?
11.
Wow.
11?
Monday.
Best po sa registration namin. Doon po sa ano, Monday, 6 a.m. 6 a.m. to 5 p.m.
Maghapon ka?
Hapon siya.
Ano po?
Ang pasok mo maghapon?
Ano po? Maghapon po.
Ah.
Whole day ang pasok mo?
Opo, whole day.
Lahat?
Opo.
Si Uli.
Anong oras?
6, alas 6. 6 B, 6 C,
6 to 6?
Nilang
Baka hindi mo ano yun.
Tingnan mo doon. Ano?
Patingin.
Tingnan mo, sinabi na, tinitingnan namin ni Tito. Oh, Rosie.
Ano yan everyday?
Opo, everyday po, 6 a.m.
6 to 6?
Opo.
Bakit ganun?
6 to ano daw, 5.
5.
Ha?
6 to 5 po.
6 ng umaga?
Opo.
May magbabaon ka ng kanin.
Hanggang 5.
Baka bumawi siya sa ngayong week siguro.
Baka may ano ibang schedule, patingin.
Doon mo sa ano.
Bay, eh, akala ko half day lang ang pasok.
Hindi po baka ano bumawi ngayong week. Kasi parang maraming subject eh.
Ah, baka may hahabulin lang.
Schedule yan.
May 6 to 6 patingin.
Iba ang schedule.
Punta na nga ng Davao yan si Inay.
May nasunog na truck o sa Lipa.
Pupunta raw siya sa... Pupunta na raw sa Davao ang Inay.
Sa may bakod.
Kailan yan?
Doon daw tayo magpapasko.
December, wala na akong ano. Wala na akong pasok December.
O, di may iwan si na Maylin dito, yung dalawa. Kayo muna taong bahay, ha? Ha, Russell? Okay lang? Ha? Oo, okay na eh. O, ikaw? Oo, ayan. Muo na sila eh. Sanay naman yan. Pwede naman sila maiwan eh. Ay, nakakatawa na si Inay. O, palibasa, katabi yung Marias, nakakatawa si Inay. <laughs>
Bulag siya.
Wait lang.
1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Oh, ayan. Ay, malakas na si Inay. Dito na raw tayo kakain.